Alright mga kahombre, dito tayo ngayon sa N H A Condo dahil piyesta ngayon.
Okay, ito na ang mga palaro kung sino makakashoot.
Nagbigay tayo ng konting papremyo. Titira ng free throw na nakapiring. Ayan na. Eh, ayan, sayang.
Nice shot!
Dahil piyesta dito ngayon at katatapos lang ng malakas ng ulan kaya mga nakahubad tong mga lodi natin. Ayan, kaya tuwang-tuwa yung mga kabataan. May piring muna, may piring sa free throw para may challenge. Magbigay tayo ng prize dito. Ayan, panoorin natin. Let's go! Like and share!
Hindi nga, hindi nga nakashoot, may mata eh. Nice shot!
Boy, boy, muntik na, muntik na. Okay, ito na, palaro, nakapiring. Ang manalo, may two hundred. Muntik na! Oy, nakikita, nakikita! Ayan na, sino kaya makakashoot?
Ay, muntik na. Muntik na. Bilis, bilis! Huwag niyo na baran.
Oh, shoutout muna kayo, Homre T V!
Uy, yan, tuwang-tuwa. Wala pang nakakashoot. Puro baldog. Uy, muntik na, muntik na. Ito, shooter, may shooting talaga to. Muntik na, muntik na. Ayan. May shoot. Ay, wala pa yung shooting to si... Wala shooting masyado yan si Kribe. Tawagin niyo yung tatay niyo. Yung tatay niyo yung tumira.
Boy, pasok, boy! Boy, pasok, boy! Pasok, boy! Galing, galing!
Wala. Walang shooting si Wemby. Ah, ito, may shooting ano. May shooting konti ito, may shooting. Bilis, bilis!
Lobat na ako. Ayan na, ayan na. The Astronomer. The Astronomer. Astronomia. Ashley, patuloy ka na, Ashley. Ayan na, The Astronomer. Ah, nice shot! Nice shot! Okay, nice shot. Nice shot lang, hindi shoot.
Ano-ano ka pa sa
Sisirain mo na naman yung net eh. Naman. Nice shot!
Hindi ko alam kung nasaan eh. Oo. Hindi ko alam kung nasaan yung ring eh.
Sayang ang tato. Nice shot! Putol ang cable.
Ang ina, basic, basic na shooting na nakita yung ginagawa ko yan eh. Kasama sa training namin yan. Nag-training pala si Kuya Ege.
Oh, muntik na yun, oh. Atras, atras! Atras, atras! Wala, wala nakakashoot, kaya wala nang piring. Eh, wala naman shooting yun. Wala naman shooting yan, wala naman shooting eh. Na, puta na. Hindi, wala nang piring, atras na lang tayo. Wala nang piring, atras na, matagal. Atras, atras! Shh, oy! Okay, okay, sino kaya ang mananalo ng two hundred thousand? Wala, bilis. Sa sobrang hindi makashoot na may piring, three points na lang. Wait lang, smile ka muna. Ang ganda ng ngipin mo.
Aray, aray, aray!
Uy!
Uy! Uy, kumano! Ano si Zero?
Slam na ko kayo ah. Kaya ni Andre yan. Bilis, bilis! Sino kaya ang mananalo ng two hundred thousand pesos? Ay, muntik na! Muntik na, muntik na. Okay, okay, okay! Start, start! Shoot mo, shoot mo! Bilis, bilis! Malalobat na yung cellphone ko! Ay, pag ma-shoot ha, sigaw kayo ha, pag ma-shoot ha! Ha? Ha? Bakit? Ha? Wala, wala!
Hindi pumila, hindi pumila.
Ayos na, ayos na! Hoy, hoy! Ayos na, ayos na! Go, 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 go! Sige na, sige na!
Ayan na! Ayan na! Yan! Ayan, panalo si Wemby. Wemby, nice one, Wemby! Wemby!
Para may pelo kayo.
Uy! Ayan na, ayan na, si Kagawad! Kagawad Ekal, wala! Ayan na, Wemby part two, Wemby! Sigaw kayo pag ma-shoot ha, sigaw kayo! Oh! Okay, maraming salamat ang nanalo, si Wemby at si Wemby two.
Maraming salamat muli at happy fiesta again. N H A Condo, Aglipay Street, Barangay Old Saniga. Like and share and follow Ram Homre T V.
Okay, thank you, thank you.
God bless!
Crazy.